Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na namang babae yung ating mga sender. Aba, napakaswerte ng mga kalalakihan kasi nagbibigay na ng tips ang mga kababaihan kung ano ang dapat ang gawin sa kanila pagdating sa kama. So, eto yun mga kasawi. Ayan. Kapag nag-iiroplano ba sa ibabaw ni mister ang babae, nasasarapan ba siya? So, ibig sabihin, ang tinatanong niya mga kasawi ay kapag ka once ba na nag-iiroplano ang isang babae sa kay mister, nasasarapan ba ang isang lalaki? Siyempre, ang kasagutan natin dyan mga kasawi is a big yes. Alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Siyempre, sino ba naman yung mga kalalakihan na ayaw ang babae na mag-eroplano sa kanila, lalo pagka ang isang babae ay nagda-drive sa kanilang mga mister. So, ibig sabihin, mas doble ang L ng isang lalaki kapag once na ang mga babae ang nagda-drive or nag-iiroplano sa kanilang mga kasawi, di ba? Ibig sabihin, hindi nagagawa ang paraan ang isang lalaki para ma-L ang isang babae, bagkos ang babae na kaagad ang gumagawa pa ng hakbang para lang mai-L ang isang lalaki. So, ibig sabihin, kapag ka nakatagpo ka ng ganito, mga kasawi, sa mga kalalakihan, napakaswerte mo na kasi ibig sabihin, masarap magmahal ang iyong asawa. Bukod dyan, napapaligaya ka pa pagdating sa kama at open-minded pa ito pagtungkol dito ang mga usapin mga kasawi, kasi bibihira ang mga babae na gumagawa ng foreplay para lang mapasaya, mapasarap si mister pagdating sa kama. Kasi may mga kababaihan pa din naman na talagang hindi pa rin sila gumagawa ng way para magkaroon ng L si mister. So, ibig sabihin, kapag ka nakatagpo ka ng babae na magaling dito, alam mo ba, masarap yan magmahal mga kasawi. Kasi talagang mapapaligaya ka nito at lahat ng gusto mo ay maibibigay niya dahil open-minded ang isang babae. Siyempre, sino ba naman ang mga kalalakihan na ayaw na ayaw na ganito na makatagpo ng isang babae na magaling na sa foreplay? Napapasaya pa sila at napapalabas pa ang kanilang L at higit sa lahat, pagbibigyan sila pagdating sa kama. Siyempre, sino ba ang lalaki na hindi sila masasarapan? Talagang kung ikaw na ang magdadrive, siyempre naman si mister, hihilata na lang yan, hihintayin kung ano yung gagawin mo. Habang siya ay sobrang L na L. Alam mo ba ang mga kalalakihan, bibihira sila na nauungol mga kasawi kasi hindi naman talaga sila kadalasan na ganito na nauungol. Ang kababaihan kasi ang madalas, pero kapag once na si misis ay magaling kumarenyo kay mister or magaling mag-drive, magaling mag-eroplano, magaling mag-B J at sa lahat ng usapin, Lahat ay nagagawa niya. Alam mo ba, mapapalabas mo ang sobrang L ng isang lalaki at sobrang uungol nila at mapapaingay ito at mapapabulong ito sa'yo ng mga dirty talks. At lahat ng mga dirty talks ay sasabihin niya sa'yo, mapapabulong niya sa'yo. Dahil alam niyo ba kung bakit mga kasawi, hindi nila nakokontrol sa lalaki ang sobrang sarap, kaya lahat ng mga dirty words ay sinasabi na nila sa inyo. Lahat yon kasi dahil yun yung nararamdaman nila, yun yung napipil nila, kaya nila sinasabi nila yun sa'yo mga kasawi para lang malaman mo na talagang nasatisfied si Mister pagdating sa kama. So, yan mga kababaihan ha, kaya kapag ka kayo hindi marunong pa mag-foreplay, pag-aralan ninyo para maging happy si Mister at higit sa lahat at talagang mai-enjoy nyo dalawa sa intimate scene nyo mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.